Dito naman tayo sa may M R T seven Tandag Sora. So ipakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung uh, M R T seven dito sa may Tandag Sora guys. Ikot ko lang kayo. Yan yung uh, mga bagon na nakatambay dito guys. Ayun sa lugar na yon. Zoom lang natin konti. Ayan, hanggang doon yan. Dalawang uh, train yan na nakatambay dyan na tigda dalawang bagon. Bale, isa, dalawa, tatlo na tiga-tigalawang uh, uh, tiga-tigatlong bagon. So medyo marami-rami yan guys. So andito naman yung station sa may uh, Tandag Sora area, no? Yan yung kanilang uh, materyales na nakatambay dito. Meron pang mga materyales na nakatambay doon guys. Ayan, no? Mga kailangan nila. Dito yan sa may uh, kahabaan ng Commonwealth. So lakad lang tayong konti papunta doon guys para makita nyo yung uh, M R T Station seven dito sa may uh, Commonwealth area. Ayan, dito. Update tayo ngayon. So yun, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. O, sa sumusuporta sa aking YouTube channel. Thank you, thank you very much po sa inyo lahat. Yung mga hindi pa nakapag-subscribe dyan. Ayan, at napadaan to sa inyong uh, uh, YouTube. No, napansin nyo. Maraming maraming salamat po. Paki-subscribe, like and share pag nagustuhan nyo yung uh, video na ina-upload ko sa aking uh, channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Yan, at uh, medyo parami na tayo ng parami. Yan, maraming maraming uh, salamat po. No, kung meron pang uh, gaganda sa salitang uh, salamat, eh, yun po yung aking laging babanggitin sa inyong lahat, sa mga ating uh, viewers, no, sa ating uh, mga uh, kaibigan na nanonood ng aking uh, YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyong advice sa akin. So pasensya na kayo kung medyo malikot yung ating uh, video, no. Ang gamit ko lang po sa akin ay ang aking uh, kamay. Wala pa tayong uh, gimbal na ginagamit. No, ang gamit ko lang po ay ang pinaka gimbal ko yung aking uh, kamay. Yan, unti-unti po at uh, nag-iipon-ipon pa tayo para makabili ng uh, gimbal para swak na swak sa inyong paningin yung ating mga video, hindi nakakahilo, hindi masakit sa mata, no? Iba kasi nating viewers pag nakitang uh, medyo malikot yung ating video, no? Yan na uh, nawawala na, no? Yung na nag-a-advise sa akin, uh, nagsasabi na malikot daw yung aking video. Yun, maraming salamat po at uh, yan po ay na-appreciate ko yung mga sinasabi niyo sa akin kasi nga po, no, na kasalanan din natin kasi wala tayong uh, uh, panggamit, no, pambili ng uh, ganyang uh, uh, ano, uh, unit, no? Kaya maraming salamat po sa mga inyong advice sa akin. Yan, at uh, pinagbubutihan ko naman po yung ating video na sana maging uh, quality, no? Kasi nga po ang gamit ko lang ay kamay, siyempre malikot po, uh, tapos naglalakad pa ako, nilalakad ko lang yung uh, area na to, itong kahabaan ng uh, Commonwealth hanggang doon po sa may uh, Pasong Putik, Quezon City. Katulad niyan, pag wala tayong pasok, nilalakad ko lang po yan, no? Pag kumukuha tayo ng uh, video, no, sasakay tayo ng jeep o ng bus pagka pauwi na kasi para makita natin yung mga activity nila na ginagawa sa bawat station na dinadaanan natin, no? Pasensya na po kayo. Yan, maraming maraming salamat po sa inyo sa uh, musugid at matiyagaan yung pagsubaybay sa aking uh, YouTube channel. So yun guys, and dito naman tayo sa may Tandang Sora. Ayan, uh, station. Ito yung uh, lugar kung saan ay isang napakalaking uh, station din po itong uh, area na to. Ayan guys, so kung mapapansin nyo na palaki, napakalaking uh, ano nito station, halos sa uh, kompleto na tong uh, station na to guys, no? Pati sa bubong, no, sa division sa loob, may nakita na tayo mga division sa loob. Di natin alam kung ano yung mga division na yan sa loob. Siguro mga opisina yan o ano man yung uh, dapat na ilagay dyan sa loob ng uh, station na yan ng uh, Tandang Sora station. Ito sa may uh, area na to, kahabaan ng uh, Commonwealth yan guys. So kung gaano kalaki yung uh, lugar na to para sa ating mga kababayan. Kaya maraming maraming uh, salamat po sa inyong lahat sa suporta nyo. Hindi nyo ako pinababayaan. Yan, maraming salamat po. Sana po hindi kayo mag-skip ng ads, no? At malaking tulong po yan sa akin. Hindi lang po sa akin, no? Tayong lahat. Kasi meron na po tayong mga unti-unting natutulungan mga kababayan natin, no? Na nakikita natin dito sa lansangan habang kumukuha tayo ng uh, video na tulungan natin kahit po paunti-unti. So yan guys, meron silang activity dito. Ayan, merong uh, pangilang-ilang uh, taong uh, gumagalaw at nagtatrabaho nandyan sa may uh, ano na yan, yung uh, boom truck na yan na maliit na nakaantabay dyan. Ayan, meron mga taong uh, gumagalaw, no? Hindi natin alam kung ano yung uh, gagawin nila ngayon dito sa lugar na to. Yan. At paakyat tayo ng uh, Pasong Putik ngayong araw na to guys. Kaya nagmamadali tayo, medyo makati-kati na sa balat yung uh, init. Pero okay lang, no? At uh, maganda nga yan, healthy, no? Yung uh, araw, no? So wag lang pong uh, sosobra, no, sa ating uh, katawan. Ayan, maraming maraming salamat po. Walang uh, masyadong activity dito sa may uh, Tandang Sora, pero may meron tayong nakikita mga workers na palakad-lakad lang dyan sa loob. Ayan, zoom lang natin konti. Ayan. Ayan yung mga tao na nakatambay dyan guys. Ayan sa lugar kung saan sila, ayan, gumagawa. Ayan, oh. Yung mga workers na pangilan-ngilan na nagtatrabaho sa lugar. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no, sa walang sawa ninyong uh, pagsubaybay sa ating uh, YouTube channel. So baba tayong konti dito guys para makita nyo hanggang dun sa may uh, dulo. Sa may dulo. Yan, lakad tayo banda rito. Ayan, dito meron mga excavation na gina, ginagawa. Hindi natin alam kung ito ay sakop pa ng uh, M R T seven itong uh, area na to guys. Ayan, meron mga bakod na blue sack. So ayan, meron mga pangilan-ngilan na gumagawa. Ayan, dito tayo guys sa area na to. Ayan. Ayan, gaano kalaki yung uh, M R T seven guys yan. Hanggang doon yan sa may uh, dulo. Uh, meron mga gumagalaw. Zoom lang natin konti. Ayan guys. Oh. Yung mga tao na matiyaga na nagtatrabaho ngayon dito, no, kahit Sunday, no, may mga gumagalaw pa rin, no. Ito ay siguro to O T O T. Uh, nag-overtime sila, pero karamihan ng workers nila dito hanggang uh, Sabado guys, merong uh, nagtatrabaho.
Oh, pahinga yung iba. Yung iba naman eh siguro eh nasa pamilya, no? So ito dito guys, hanggang doon sa may footbridge. Ayan, ayan yung uh, area ng footbridge. Ayan, hanggang doon sa area na yon. Napakahaba nitong uh, Commonwealth guys, no? Kaya napakaganda nung uh, nagkaroon tayo ng uh, tren dito sa lugar na to. Ayan. Ayan sa area na to guys. So yun, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no? At uh, meron tayong uh, kababayan na naman na nilibing, no? Every Sunday na, na pumunta tayo dito, merong uh, nililibing. So yun, na uh, sumalangit nawa yung kanyang uh, kaluluwa. So yun guys, maraming salamat po sa inyong lahat. So hanggang dito na lang. Ako'y magpapaalam na. Bye-bye!